Meme Vice, may muling patama sa mga haters ni Kimmy, especially sa kabilang fandom na si Janine. Kung hindi pa rin titigil ang panghuhusga kay Kimmy, nariyan pa rin si Meme. Hindi rin titigil sa pagtatanggol sa mga naaapi sa actress. Ang gulo na ng mundo, ngunit sige pa rin ang pang-asar at paninira. Buti na lang itong KimPau, mas gusto nilang tahimik at hindi mapagpatol sa mga say ng iba. Ito nga ang ilang komento. Inggit kasi sa iba. Si Kimmy kasi, kahit sa pag-uugali, napakabuti nito. At ito isa pa, hindi niya gusto o hindi ginusto ni Paulo nakikita niya na kasikatan ng KimPau. Worldwide si Janine, hindi umaangat ang career. Kaya inggit. Bukod rito, mas napagsisigawan ni Paulo kung gaano siya kasaya habang kasama si Kimmy. Ayon pa sa iba na hanging komento, may ugali kasi si Janine na hindi nagustuhan ni Pau. Ayaw niyo. Kaya tignan niyo, napaka-prangka kay Janine sa mga interview. At si Pau naman, nariyan din. Si Pau na rin ang nagsabi na si Kimmy talaga ang target niya. Hindi nga lang nabigyan noon ng maagang chance, kaya pinilit din ang ibahin ang landas. Kaya nang magkaroon ng pagkakataon, heto na siya, pinakawalan ng dating love team. Lumabas ang pagiging makulit at masayang mukha. Mukha kasi talagang kapag nasa tamang tao na, wag nang ipilit sa iba. Love na love ni KimPau. Kita din ang pagmamahal ni Paulo Avelino sa fandom. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Support pa rin kung support sa kanila.